I'm just looking for somebody to talk to and show me some love. Show me some love. You know.
Angas naman na ito. Maliit lang siya pero napakaganda ng sounds. So yun na nga guys. So nakikita nyo ba yung sounds na yun? So for today's video nga guys, pupunta kami ng Glorieta para nga hanapin tong napakagandang J B L na to. So pwede pang karaoke. So pwede mong bitbitin kahit saan. So yun nga, napagkasundan namin na bilhin dahil nga may budget naman tayong binigay para dyan guys. So ngayon, pupuntahan natin sa Glorieta para hanapin tong sounds na to. Kaya samahan nyo kami guys. Let's go! Ayan guys, so andito na nga kami sa Glorieta guys, dis oras na ng gabi. Sumugod nga kami dito guys, hindi para gumala, kundi hanapin nga itong J B L na to na napakaangas. Kaya't samahan nyo kami guys, papasukin na namin tong Glorieta. Let's go! So yun, pagpasok nga namin guys, nakita na namin tong outlet ng J B L dito guys sa Glorieta. Kaya tinanong na kaagad ng magjowa guys kung magkano ba talaga ang price nila ng uh, J B L nga nang hinahanap namin. So dito nga lang pala yan guys, malapit sa Chowking, sa baba ng Abenson, second floor to guys ng Glorieta two. Kaya ayan, punta rin ako guys para usyosoyin nga natin guys kung okay ba talaga yung sounds nila dito. Mamaya may ma-fake tayo dito guys, di ba? So ayan guys, bibili kami ng uh, karaoke, J B L. Ayan. So yun na nga sinasabi ko, ka, minsan guys, ayaw ko talagang gumala sa mga ganitong lugar guys dahil nga pag nakakakita ko ng mga ganitong kagagandang appliances na di mo naman mabibili kung wala kang maraming pera, di ba?
Nasa ninety-five thousand.
Tignan nyo naman guys, nasa ninety-nine thousand pesos yung ganong theater na yun.
Muna tayo sa J B L na subukan namin tong ano, uh, J B L three twenty. Ito yung pinaka-latest nilang ano, model ng ano, uh, speaker karaoke. Meron din sila dito mga headset. Ayan. Dito na lahat. Ayan, so bumili na rin tayo ng, ng mic guys. Ayan. So yun, bumili na rin tayo nitong mic wireless. So alam nyo kung magkano to guys? seven K. Ayan, seven K to J B L. So ito yung bago. So ayan guys, ito testing natin. Ayan yung bago. Alright.
Kailangan ng cash.
Casper Works. Casper Works. Ano yun?
Ilang watts daw yung pinag-
Ayan, tumatawad po. Ayan.
Kaso ang disadvantage lang, direct outlet yun.
Saksak lang talaga yun. Lumabas na talaga.
Patay natin. Sige naman kakanta.
Kung ano, kung nasa bahay na kayo, direct mo na lang. Tapos tanggalin mo na lang yung battery. Ay, magkano ba po yung battery na? Nasa seventy. six ninety-nine. Ah, dito pwede ka mag-charge yan. Charge mo yung mic o kaya yung pinaka-receiver ng mic.
Oo.
Tapos aux in, kung gusto mo gamitin sa T V, gamitin mo yung speaker ng T V, pwede to.
Ah, okay.
Hmm, okay.
Aux in. O kaya kung marami kang ganito, dito mo na lang i-connect.
Ano yung on-off na yun? Sa dulo, kanan?
Ito sir, ah, pwede kasi ito ng ano, gitara. Mga electric guitar.
Ah, sa gitara naman. Oo.
I-switch on.
Pwede sa mga gitara.
I-switch mo na lang sa gitara kapag na gitara. O kaya pag mic, mic na. Kasi ito volume.
Okay. Okay. Yung sa about sa mic dyan, wala nang ibang ginagalaw dyan, ano?
Ito yung control. Ano lang yan. Kapag oh. Bitin yung max volume ng mic, dito ka sa gain.
Hmm.
Pwedeng i-connect sa
Ah, pwede.
Another, ano, pag oh, mag-warning yan dito sa red.
T V.
Tapos yung, kunyari, kumakanta ka, mapuputol yung ano, yung sound. Pagbibit.
Ah, okay, okay. Ah, nagkaroon ng mga
Yung beat ng J B L pag nanonood.
Ah,
Yan, tinakpan na ulit. <laughs> Tinakpan na ulit. <laughs>
So pagtapos nga naming bayaran guys yung aming binili, so iniwan nga muna namin dito guys dahil nga kakain kami. Malapit lang naman dito sa kanilang outlet. Kaso nga lumabas ulit kami dyan guys kasi nga <laughs> napakamahal ng mga pagkain doon. Kaya dito nga kami napunta kay Popeye. So samahan nyo kami guys sa aming food trip. Let's go!
Ang pangit naman ng
Paikot nga tayo eh.
fifteen minutes.
Simula Circuit, Watermark, dito.
Hindi, may pajama naman na ano.
Hintayin natin yung order. fifteen minutes daw, di ba? fifteen minutes.
fifteen to twenty-five.
Inorasan talaga.
fifteen to twenty minutes.
Masarap sa Popeye.
Linaw camera ko, no? Linaw, no?
Tsura ng gutom.
Ako eh. eighties ako eh.
Pinapanood namin yan eh.
Yung may yosi.
Pinapanood ko yan nung maliit ako.
Popeye, oh. Comedy yan, di ba? Comedy.
Oh, ganun yun, oh.
Oh, yung malaki. Oh, Popeye.
Ganon, ganon siya, ganon.
Aray, putang ina, pupulikatin ako.
Pag nakakaano, pag nakaka...
Ah, si Popeye. Oo nga, comedy yan.
Hindi naman eh.
Pag
Paborito ng mga bata.
Pupulikatin, hindi man-made.
Hmm. The Spinach King.
sabi nila siguro,
Popeye.
Yung tignan mo yung hold upper sa
So, titikman natin ang kanilang chicken dito, guys.
Lakas tama niyan eh, no?
Balita ako, masarap daw yung kanilang fried chicken dito. Titikman natin. Dami nakain dito, guys.
So ito na nga, dumating na ang ating order guys. So tara, kain tayo.
Ayan, so, tikman natin to kanilang two-piece chicken.
Mukhang masarap yung chicken nila guys, no? Tingnan mo yung kulay ng chicken. So yun lang naman in order namin dito. Tapos may fries din sila. So tara guys, kain tayo guys.
Ang flavor yan, Ken?
Masarap yung barbecue.
Ha?
Barbecue, please.
Barbecue.
So two-piece chicken nga yung in-order natin guys. At uh, may kasama na siyang uh, mushroom gravy. Ayan, so try natin.
Respect yung mga bucket nila.
Oo, mura yung bucket nila, no?
Mura. Kesa sa Jollibee.
Sarap.
Meron to sa Just?
Mm. Up. <laughs>
Bukod tangi sa lahat, ibigin ang tapat. You everything that I've been looking for. Life, I look into your eyes and I could ask for more. So it's only fair to lean on the light.
Oh no!
Hold on, I'm gonna need a little time. Sometimes when it's broken heart can mend, I know it's not you, and it tells upon the street to us all the way. Kaya kaya laging gumugulong ang puso tutusipa. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nakakaisa.
Magwa one. One nga na.
Dahil ang puso ko'y
So yun nga guys, napakaganda ng karaoke, kaso nga lang ang problema, yung kumakanta. So yun nga, gusto ko na rin i-shout out si Bayaw Joel Labanos dyan sa London. God bless Bayaw, ingat.